Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
At ang sagot sa aming IJuander Trivia. Sa paghanap namin sa sirena ng Atimonan, sinuyod ni Nestor at ng mga paranormal investigator ang bahagi ng dagat kung saan ito di umano nagpapakita. Base sa sonar, 30 talampakan na ang lalim ng tubig dito.
The mermaids see, makikita nila yung pinaka-saddest thoughts mo. Tapos magta-transform sila dun sa pinaka namimiss mong tao. That's how they attract you.
Halos isang oras kaming nanatili sa laot. Pero tanging mga kalabog lang na posibleng dahil sa alon ang aming naririnig. Walang rumehistrong sirena sa thermal imaging camera at maging sa sonar. Ang mga paranormal investigator, wala rin daw naramdamang kakaiba. Gayunpaman, naniniwala sila na ang mga kwento tungkol sa sirena hango sa isang tunay na karanasan.
Yung mga imahe ng mga mermaids na yan, hindi naman kasi bigla na lang yan maiisip ng tao, uy, ba't di natin duktungan yung katawan ng tao ng palikpik or ng fins?
Pero si Nestor, gaya ko, naniniwalang to see is to believe.
Pero para sa akin, unless na nakita ko mismo, saka ako maniniwala.
Paliwanag ng marine biologist sa si Dr. Lemuel Aragones, may isang hayop na madalas na pagkakamalang sirena mula sa hugis ng buntot, paraan ng paglangoy at itsura nito sa malayo. Katunayan, ito raw ang hayop na napagkamalang sirena ni Christopher Columbus sa karagatan ng Dominican Republic noong 1493, ang sea cow o dugong. Kabilang ito sa isang grupo ng mga hayop na kung tawagin ay Sirenians. At dito nagmula ang salitang sirena.
So yung Sirenians ay marine mammals, tulad ng tao, tulad natin, ay humihinga sa tub ng pamamagitan ng lungs. Wala silang hasang na tulad ng isda. At pamamagitan nun, kinakailangan silang umakyat sa surface ng tubig at huminga. So, madalas silang may mataas ang probability na makikita sila sa coastal areas.
Kung tutusin sa lawak at lalim ng karagatan, tila imposibleng masuyod ang kaibuturan nito. Kaya hindi nakapagtataka na sa hinarap may mga bagong lamang dagat na madidiskubre ang mga eksperto. Pero hanggat wala pang matibay na ebidensya, ang sirena mananatiling haka-haka.
At alam mo, sa mga pag-aaral pati, sabi, sa lawak ng karagatan, abay, 5% pa lang naman daw. So, hindi mo nga naman alam kung ano yung nasa ilalim ng karagatan.
Oo. Yun pala nga na-explore ng mga expert.
Na-explore, oo. So, hindi mo nga alam, baka naman nasa pusod ng dagat yung sirena. So, sa ngayon, Ano lang muna siya, siya isang ano lang muna, kathang isip.
Myth.
Kathang isip pa lang siya, oh, di ba? Oh.
Alamat.
Mm-mm.
Ako naman, para sa akin, nasa sa atin na rin, no, kung maniniwala tayo o hindi.
Mm. Mm.
Yung lagi nating sinasabi na parang wag lang natin isabuhay. Baka mamaya, gusto natin makakita lagi tayo sa dagat hanggang sa <laughs> malunod tayo, di ba?
Mm. Nanonood, oo. Mm.
Maniniwala ka ba o hindi?
Well, anyway, whatever it is, bibilhin ko ito. Kaya kung meron ho kayong mga topic na gusto pag-usapan ako, mag-email lamang po kayo sa ijuander@gmanetwork.com.
<laughs>
Ako po si Susan Enriquez.
At maaari rin po kayong bumisita sa aming Facebook account. Mag-Facebook ka.
Mm.
<laughs> At i-like nyo lang po, magbigay kayo ng kuro-kuro. Gusto nyo topic na pag-usapan namin ng aking partner. Ako po si Cesar Apolinario.
O, paano po? Magkita-kita tayo, ha? Tuwing Lunes ng gabi, alas 10 sa GMA News TV, ang #1 news channel. At ang mga tanong ni Juan, bibigyan namin ng kasagutan dito lang sa I Wonder.
I wonder!
Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. I wonder.